Parang business hub dito sa Matsuyama. Uy, ang ganda ng ano nila. Bus? Bus yan? Train? Tram! Wow! <laughs> Ganito kami sa Japan.
Hello! Hi!
Hala, sabi nila dadalhin nila ako sa Hokkaido.
Yeah,
Kaya pala ba biking yung pa Hokkaido, no?
Oo.
<laughs> Hokkaido pala, hindi Hokkaido.
Shibuya to. Shibuya.
Shibuya. Sorry. Nag-grocery lang kami dahil ipagluluto daw nila ako ng Japanese soup at adobo. So ayan, chika lang kami ng konti. Yung toyo dito.
Sobrang, sobrang ibang-iba ang toyo ng Japan sa Pinas.
<laughs>
Parang kulang sa red blood.